Welcome back to my channel. Good morning, good morning, good morning. We're here at Wabamun. Thank you, thank you. Thank you, Lord, for a nice weather today. Medyo malamig, mga kasimple, nag-fog dun sa daanan namin. Uh, ano ngayon, mag uh, seven thirty A M. Ayan. So, nandito kami ngayon kasama yung aming mga kaibigan. Ayan. So, marami pang darating mamaya. Kaya, ayan, chill muna tayo. Marami pang parating, mga kasimple. Ayan, oh. Marami tayo. Samahan nyo kami, mga kasimple, sa aming vlog for today. Enjoy natin ang summertime habang summer pa. Kamusta kayo, mga kasimple? Salamat sa lahat ng mga nanonood sa atin, sa mga subscribers natin. Thank you so much sa mga kaibigan, mga kapamilya. Maraming salamat po.
Dalhin.
<laughs> Ayan, ayan, ayan.
Saan ba't ka dadalhin?
Kanans.
Good morning!
Ayan, meron ka ng kasama, oh. Good morning, good morning. Oh, maliligo daw si Kanansi.
Ah. <laughs> Nagdala sana ako bathing suit.
Alam ko pwede naman. <laughs>
Parang Janine lang eh. Si Janine lang ang nagbe-bathing suit sa amin. Ang sexy.
Ayan ang mga kachikahan.
Good morning, good morning.
Good morning, Canada.
Good morning. Come here in Wabamun. Let's eat, eat breakfast.
Yeah, let's eat breakfast. Ayan, meron si Kari dito.
Oh, really boy is coming.
Ayan, dumadami na. <laughs> Ayan. Hi, Jerry. Hi, sister.
Akala ko naman kung ano. Hello.
<laughs> Welcome to the vlog.
Hi, vlog.
Alis, diba?
nine thirty, ah, eight thirty.
Jer! Uy, sabi ni Jerry sis, inano daw siya dito, kinapitan ng linta.
Oo, noong two thousand fourteen dyan.
<laughs>
Saan? Where? In the?
Bata pa daw siya eh. <laughs>
So it means there is linta there?
Yeah, opo, there's leeches.
Oh my goodness.
Oh.
I got bit. I got bit by a leech.
Ini-imagine ko si Jerry nung time na yun.
So masakit? Masakit?
No, but I didn't feel it. My my dad just said, "Oh, there's a leech in your leg," and then he
<laughs>
<laughs>
did this. He flicked it off.
Talaga?
Oh no.
Pumunta kami noon.
Ah, two thousand fifteen, oh.
Take out the, take out the crop. Take out the. <laughs>
Yan yung two thousand fifteen dito sa Wabamun, oh.
Ay, oh, mas maganda pa noon, ano?
Oh.
Ang ating mga kapatid dito, bonding-bonding together. Today is September one, Labor Day, holiday po dito sa Canada.
There's so many litters, and hopefully the other area is better.
Ayan. Kaya dito muna kami nakikipag ano, dito muna kami sa park.
Because there's registration and it's open till nine. Where's Reese?
Nandun na sila nakipag-usap.
Ha?
Nakipag-usap na sila.
Sino, sino?
Si Ka Grace. Sa atin ba to? Hindi.
Hindi. Iba na yan. Yung sa puti yan kanina. Ang sarap magpa-araw, oh. Tara, paaraw tayo.
Ay, para matanggal.
Para mawala-wala yung ating ano. Kailangan natin yan.
Matibay ka doon sa ano, no, Alberta, no.
I need a shower after this.
Ang ganda ng araw, oh.
May hiring pa doon.
Nag-hiring sila.
You look like you're at home.
City, city na. Hindi pa tapos na. Tapos na, September daw eh.
Wala na, ang dami nun.
Hindi na nga akit siya kung pwede na yata.
Eh, lahat yan, lahat yan, puro journeyman. Ah.
Puro, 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 puro man po.
No, I feel itchy.
Pag,
Nandito na kami sa aming ano. Ito na yung pinaka aming uh, campground. Dito, lumipat kami ng pwesto. Ayan mga kasimple. Nagre-rent, nag-rent kami dito. Ayan, ang ganda. Dito pa rin to sa Wabamun. Wala na kami dun kanina sa place na pinuntahan namin nung una. So, ito yung pina-reserve namin mga kasimple. Dito sa Wabamun. Ayan, meron din sila kasi ditong picnic ground. So, ito, lumipat kami dito. Ayan, nandito yung mga kasama namin. Marami kami, mga family. Dito, ngayon busy na, busy na po sa paghahanda ng aming para sa lunch. Ayan. <laughs> Ayan, busy busy.
Medyo malamig.
Mm-hmm.
Oo, kasi mahirap din ang hiwa-hiwalay pa nga
<laughs>
Dalaga ka ba? Baka na pepesto namin.
<laughs> Ang ganda ng pwesto ni Ka Nancy, ah.
Kaya mo mainit?
Ganda ng pwesto, eh, oh. <laughs>
Kita mo lahat ng darating, lahat ng papasok, mami.
Oo nga. <laughs> Hingian niya.
Humingi ka ka ng pera. Ano, mami?
Oo. Donation kamo.
Gate natin.
Donation, donation.
Kukuha ko ng, ala, ng lagayan.
<laughs>
Kunin mo yung, kunin mo yung bucket ni Kakarlito.
Nilabas niyo na rin yung inyo?
Oo, nilabas ko na.
<laughs> Diyan lang daw siya eh. Gwardiya daw siya dyan eh. Kanans. <laughs> Masarap? Masarap ba? Ayoko. Mamaya na.
Kaya Edwin, dito daw tayo pepesto.
Enjoy si Kalorna. Enjoy much. Enjoy much, Mama Nancy. Enjoy.
Ano yan?
Pinumano talaga, ha?
Wow! Uy, ayan na.
Oo, alam mo naman ako, loka-loka.
Ayan yung gawa mo?
Walang kutsarita eh.
Ah!
Sabay-sabay na tayo.
I-open na natin to.
Bahala ka na, basta.
Wow! Dessert agad?
Lalagyan ng kutsara.
<laughs>
Oo nga, walang kutsara. Baka iba may dala.
Lay!
O yun, si Ate Lea meron. O yan, yan. Dapat nga pala ito, ito
May taho.
Wow, ang sarap!
dito. Takpan natin kasi may Opo, para ano, opo.
Hello. Ay, sorry, sorry, sorry.
Ay, sorry, sorry po. Para ito yung malaki.
Ay, taho!
Dapat yan, ganyan.
Taho pala siya, no?
Ha?
Taho.
Taho nga.
Oo.
Tayo.
Wow, taho. Ang sarap niyan.
Lalagyan na ano, ito, ito dapat pala.
Masarap.